Guys, for today's video ay mag-vlog kaming dalawa kasi mga ano kami, mga tawag dito day?
Biniyaan.
Gimbiyaan sa mga inahan. So maningkamot mig luto og bugas og luto og sudan. So nangawat mig manok. Kay hindi kami nakabili ng isdang ano day?
Buang.
Buang. Kay wa may isdang buang. Dinala kami sa grocery na way isdang buang. So ayan guys. Magluto yan. Magluto daw siya. Ayan, magluto kami ng manok. Kay gawin namin adobo. Mag-adobo daw kami ng manok. Tapos, ako naman ay magsasaing. So, ayan. Diba? Opa. So, ayan guys. Busy yung inyong lola. Oh, ayan, oh. Yan, siya ngayon ang kusinera.
Trabaho manggot pa to si Gigang.
Oh, nagtrabaho man to. Ayan, mag-adobo kami ng manok. So, ayan. Hmm, diba? Sa Pilipinas, adobo. Yan. Yan.